Mem. Mem. Gumising ka na, bumangon ka na, malilit ka sa work mo. May event ka ngayon. Bangon na. Maligo ka na, ha? Kakain ka ba?
Hindi.
Hindi ka nakakain?
Hindi.
Okay, sige. Bangon na. Good morning, baby girl Lucia and Bella. Ang galing niyo umakyat ni Bella sa stairs. Very good ka. Good morning, Lindy.
Morning po, sir.
Anong tawag dito? Hindi kakain si David.
Apo.
Tapos tayo alis tayo, punta tayo ng condo, ha?
Apo.
Samahan mo ako kasi lilinisin natin. Ang tagal ko nang hindi nalinis yung condo namin.
Apo.
Magdadala tayo ng mga gamit din kasi para palitan yung mga bedsheet tapos yung mga comforter.
Apo.
Wala kasi akong nailagay doon na extra eh. At saka mga panlinis na gagamit. Pero meron din yata ano, may mga konting gamit. Pero ano, yung panliha ng kubeta, alam mo yun? Nakita mo ba yun? Hanapin natin, Oh, hanapin natin mamaya.
Sir. Apo.
Tapos magdala tayo ng bareta.
Apo, sir.
Ng speed ha, tapos may basahan naman doon.
Winrock, sir, magdala din.
Magdala ka na ng isa. Parang alam ko nilagay ako ng isa doon eh, pero magdala ka na ng isa.
Okay.
Alis tayo ng mga, may event si David ngayon. Pag alis niya, sabay na lang natin si China.
Okay.
Ha? Maggaya ka siguro mga 10 o'clock.
10 o'clock.
Thank you. Kumain ka na pala? Anong niluto mo?
Hindi pa ako kumain, sir. Nagsangag lang po ako.
Ay, hindi ka pa kumain?
Ah, hindi po.
Ano gusto mo kainin? Ayan, sinangag. Ano ka ng itlog? Egg at saka ano gusto mo? Spam? Spam na lang.
Spam.
Para kumain si China, oh. Magprito tayo ng spam.
Apo, sir.
Hindi ka lang, kain tayo, Lindy.
Apo, sir.
Tayo lang muna kakain. Si Happy David hindi kakain yan. Let's eat. Kain tayo. Tapos, sige, magwa-water na lang ako. Nasa basement si Lindy, ma'am. Ay, tulungan kita. Let's go, mahilit ka na natin. Okay na, tulungan kita. Ah, let's go na, malilate ka na.
Yes.
Let's go. Ah, nandiyan yata sa kwarto. Check mo sa kwarto sa room. Bye, ma'am. Ingat ka pag-drive.
I love you.
Love you. Lindy? Ready na kayo?
Apo, sir.
Si China nandyan?
Ah, nasa taas po, sir.
China! China! Ha? Baka naliligo pa yun, nagbibihis.
Naliligo pa ata, sir.
Ready ka na? Yung mga gamit na dadalhin natin, okay na?
Ito, sir.
Kompleto na yan?
Apa.
Okay, sige. Thank you. Yung mga unan?
Ay, yung unan niya pala, sir.
Oo, kuha ka na. Lina, China! Alis na tayo. Ready ka na?
Okay.
Ready ka na? Alis ka na. Baba na tayo.
Okay.
So ito na nga mga HubbyBees, paalis na kami. Kasama ko si Lindy tsaka si China. Saan tayo pupunta, Lindy?
Sa condo po.
Ano gagawin natin?
Maglilinis.
Yeah, punta muna kami condo, maglilinis kami. Si China naman, ihahatid na namin kasi back to school si China.
Yes.
So, maglilinis kami ng condo kasi ang tagal na namin hindi nalinis nun. So, sinama ko si Lindy para tulungan ako maglinis. And then, pagkalinis namin, mamamasyal naman kami dahil Sunday. Si Happy David wala kasi may event siya, pero baka makasunod siya mamaya sa mall. Pag nag-mall kami ni Lindy. Let's go! Bye, Sheena! Ingat ka, mag-aral lang mabuti.
Bye-bye! Ingat po! Thank you!
Okay, bye-bye. Ingat, mag-aral lang mabuti. Lindy, first time mo dito makapunta sa condo, no?
Po. Opo, first time po, sir.
Si Ate Rose nakapunta na dito, naglinis na rin kami. Tagal na nun. Mabilis lang naman tayo maglinis. Maliit lang yung condo dito.
Opo, sir.
We're here, Lindy. Ah, yan. Aray ko, aray ko. Maglilinis muna kami. Yan yung mga nilabhan towel last time. Kaloka. So ito na nga mga HubbyBees. Nandito na kami ni Lindy sa loob ng condo. Tagal na namin dito hindi nakapaglinis last time pa with Ate Rose. Parang last year pa yun. Pero wala naman kasi masyadong dumi dito. Mga ali-ali kabok lang. Linisin namin ngayon ni Lindy. Tsaka yung CR namin. Kasi ito pag di nagagamit, ayan oh, dumi. Yan ito mga yan, oh, napapalibutan ng ano yan. Kailangan linisin yung mga yan. Tapos, pagtutulungan namin ni Lindy today. Siguro mga 1 o 2 oras kami ni Lindy dito para maglinis.
Opo.
Yan. At saka dito, ang hindi namin nalilinis dito madalas yung aming balcony. Ito. Yan. Tagal na nito. Dumi oh. Yan, madumi. Ah! Ito ang madalas. Ayun oh. Sobrang dumi!
Dumi nga.
So, Lindy, medyo marami-rami tayong gagawin. Pero mabilis lang yan. Kaya natin dalawa. Pagtutulungan natin. Start na tayo. Lindy, maglinis ako ng CR, ikaw maglinis ka ng balcony, ha?
Po. Balcony. Opo.
Tapos, pagkalinis natin ng balcony at CR, ito namang loob. Imamap lang natin ito tsaka hawawalisan.
Apa.
Tapos magpapalit tayo ng mga bedsheet.
Apa, sir.
Let's go. Start na.
Okay po.
Maglilinis muna ako ng toilet. Hindi ako nakapagdala ng gloves, Lindy.
<laughs> Nakalimutan po.
Nakalimutan natin. Yaman mo na, dead mo na. Okay lang yun. Gumagamit ako ng papel de liha kapag naglilinis ako ng kubeta, itong ganito. Yan o. Hindi naman niya madumi kasi malinis naman to. Para mawala yung mga yan, kasi tamo, pag finish natin yan, yan. Hindi nawawala yung pa-circle, diba?
Opo. Opo, andun ba?
Ginagamit ko papel de liha. Yan, tinuro ko din to kay Ate Rose. Lilihahin mo yung ganyan.
Ayan o. Lilihahin natin yan ganyan. Para mawala siya. Kasi mahirap pag-brush lang eh. Pag brush lang, hindi masyadong matatanggal.
Hindi matatanggal siya.
So nililiha talaga namin yan. Ganyan, para mawala yung mantsa niya. Tapos, pumuti siya ng bonggang-bongga. Mamaya, ipabrush ko pa to. Lalagyan ko ng bleach para pumuti. Gagamitin natin ng Winrox para paputiin yung ating toilet bowl. Ayan. Ito yung ginagamit namin kahit sa bahay namin kasi sobrang effective nito tsaka sobrang gandang gamitin. Tapos, it kills 99.9% ng germs. Kaya mas malinis ang ating kubeta. Pati mga tiles actually, ginagamit din namin to. Sobrang gandang gamitin, guys. Yan, malinis na ang ating bowl. Di ba maputi na? Kumpara kanina. Lindy, pabalik ako ng brush.
Apo.
Malinis na ba? Luminis naman na.
Opo, sir.
Kahit pa paano luminis, di ba?
Opo.
Sige. Lindy, magpahinga ka muna ng very light. Ako napagod ako pag-iayos ng CR, hindi pa ako tapos.
Opo, sir.
Pero medyo malinis-linis naman na yata. Dito kami tumira mga HubbyBees ni Hubby David. Siguro mga 5 years kami ni Hubby David dito tumira before kami nagpagawa ng bahay. Ay, nag-pandemic pala muna. Umuwi muna kami ng province. Pero dito kami tumira for a very long time. Lindy, alam mo ba yon?
Okay.
5 years kami dito ni Hubby David. Yan, dito kami kumakain. Tapos dito kami nagluluto. Yan, for 5 years. Ngayon wala pa nakatira. Hopefully maparentahan na. So, eto na mga HubbyBees. Tapos na kayo maglinis si Lindy.
Tapos na.
Nakuha ka, Lindy. Uminom ka na?
Opo, sir.
Thank you sa pagsama sa akin sa paglinis.
Opo. Welcome po.
Yan, naglinis na kami dito. Ayan, pwede na namin iwan ang condo. Kahit pa paano, malinis-linis na to. Ay, yan. Nilinis na to ni Lindy. Perfect. At, yan. Nagmap na rin si Lindy. Yan, mag-ayos na kami. Taalis na kami. Ang CR natin, pwede na rin. Kasi, malinis na rin kahit pa paano. Nalinis na namin. Okay, Lindy, ayan si Lindy, nagpalit na rin ng kanyang damit.
Opo, sir.
<laughs> Kasi pinagpawisan kami, pati ako, nagpalit, ayan.
Pinagpawisan.
<laughs> Let's go na, alis na kami. Thank you, Lindy. Let's go!
Welcome po. Opo.